Makaraan ang siyam na taong pagtatago sa batas, naaresto ng mga autoridad ang isa sa mga miyembro ng Concepcion Criminal Group sa Batangas. Sa report ng P N P, sangkot ang suspect sa ilang serye ng patayan sa Bicol Region noong taong twenty fifteen. Si Jim Tejano sa Balita Exclusive.
Yun na nga, sir. Yun na nga.
Pagbaba ng sasakyan, agad nilapitan ng mga operatiba ng Santo Tomas Batangas P N P at R I U four A Intelligence Group ang tindahang ito sa isang subdivision sa San Isidro Norte, Santo Tomas, Batangas. Nang masipatan ng target na si Jojo Enulba, singkwenta y kwatro anyos, miyembro ng Concepcion Criminal Group na sangkot sa iba't ibang serye ng krimen sa Bicol Region noong two thousand fifteen. Hindi na nagpatumpik-tumpik pa ang grupo at agad itong inaresto dahil sa kasong murder.
Huwag na!
Hindi, hindi naman nga eh.
Alam mo may kaso ka ha?
Halos siyam na taong nagtago ang akusado, nagpalipat-lipat ng lugar kung saan napadpad sa Baguio, Muntinlupa hanggang mapirmi sa Batangas.
Accordingly, sir, uh, based sa aming operational research at uh, dun sa uh, provide na intel packet ng uh, Regional Intelligence Unit four A uh, Intelligence Group, ay itong uh, subject natin na si uh, Jojo Enulba Irecto, uh, yung member nga po ng Concepcion Criminal Group, ay na-implicate po siya sa iba't ibang uh, pagpatay sa Bicol Region, uh, particularly in Libon, Albay. Uh, dun sa uh, namatay na meat vendor noon na ang pangalan po si Mister Erickson na uh, Argandula uh, in December twenty fifteen.
Dagdag pa ng pulisya, sangkot rin si Enulba sa pagpatay sa dating deputy chief ng Libon Albay sa Bicol Region na si Police Captain Jorem Carlos noong taong ding yon. Namatay sa engkwentro si Carlos sa checkpoint sa Libon Albay sa kasagsagan ng pagsisilbi ng warrant of arrest sa napatay na lider ng grupo na si Gilbert Concepcion nitong Enero sa Parañaque. Revelasyon ni Enulba sa P N P, halos isang taon lang siyang naging miyembro ng criminal group na inakalang magiging proteksyon niya sa kanyang hiwalay na kasong frustrated murder sa Calamba, Laguna.
And in twenty sixteen, according to him, ay uh, umalis din siya sa grupo dahil sa takot na sa uh, kinasangkutan na nga niya na iba't ibang klase ng uh, krimen na hindi lang po sa pagpatay kundi sa robbery extortion na nga at saka robbery hold up uh, incident sa Bicol Region, sir.
Nakuha pang magpalit ng pangalan ng akusado bilang Jason Lucio sa pag-aakalang matatakasan niya ang mga nagawang krimen. Dahil sa masusing pagsisiyasat ng action agent at sa mga nakalap na impormasyon, hindi pa rin nakalusot sa batas si Enulba. Itinanggi ng akusado ang umano'y paratang sa kanya.
Wala po akong pinapatay na pulis, sir.
Totoo ba na member ka ng Concepcion Criminal Gang?
Totoo po yun, pero saglit lang po ako nung panahon na yun, nung una nila. At akala ko maganda ang kanilang patakaran para sa taong bayan.
Patuloy ang pagtugis ng otoridad sa iba pang mga kasamahan nito. Jim Tejano para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.